Good morning mga ka-viewers! Ayan, magtatanim tayo ng ano, pitsay at saka okra. Ayan. Ito yung may empty what, ano? To ano to eh.
Galon ng water.
Oo, lagayan ng tubig, yung mga dispenser lang hingi kami doon sa tindahan ng mga water refilling station.
Hiningi natin yan.
Ito yun, oh. Actually, marami na kami hiningi dati. Mayroon pa doon, oh. Nilagyan namin ng ano? Nilagyan namin ng
Yung mga namumulaklak.
videohan mo, be. Ayun, oh.
Yung mga namumulaklak.
Yan. Yung mga nilagyan namin ng mga bulaklak. Ngayon naman, ang gagawin namin ni Mrs. ano to.
Mga
Nag-ano kami, nanghingi ulit kaming dalawa. Tapos yung nakaraan na mga ano natin, mga dahon-dahon na nung nagbagyo si Christine ay oo, mga tuyo.
natuyo.
Andito sa ilalim.
Hindi na natin na-vlog yan.
Ni ano, nilagay namin sa ilalim tapos bumili kami ng ganito oh. Yung lupa.
Yung pataba, yan.
Oh, yung ganito. Yan.
Organic soil.
So, nilagay namin dito. Pinuno ko to. Tapos mayroon pa dito isang planggana naman. Isang planggana. Ayan oh. So, ito lalagyan namin ng okra.
Yung isa okra.
Isa lang ang okra. Dito.
Petchay.
Ito.
Petchay din yan.
Okra kaya?
Parehas.
Oh, okra, okra.
Pwede, pwede.
Dito, tapos pitsay dito. Dapat may screen pala tayo, kasi baka kalay-kayo na naman ng ibon. Takpan muna natin habang hindi pa siya tumutubo. Mamaya. Ayun, oo. Yun. So, ito na, nilagay na namin dito. Tataniman na natin ng okra ito. So, subaybayan nyo ito mga ka-viewers. Ito ay ano, umpisa natin sa pagtatanim, no?
Update.
So, mga ilang araw, pag tumubo siya, i-update ko kayo kung anong magiging resulta nito. Abangan nyo to mga ka-viewers para pag, ano, nakakatuwa to. Kasi ang pitsay madali lang eh. Madali lang tumubo at saka yung okra.
One.
So, mayroon tayong binili ditong mga buto. Actually, itong pitsay, binigay ng kapitbahay. Ayan o, yung pitsay. Tapos yung okra binili namin ng buto na to sa ano eh. Sa, bigay din to, oo.
Hindi, bigay din yan. Kasama din yan.
Yung mga binili natin nasa ano pala yun.
Inuwi na natin sa probinsya.
So, ilapit mo, be. So, ito po. Yan. So, maglalagay tayo para ano, dito isa.
Tatlo lang din.
So, kasi magsisiksikan sila eh.
Kasi man, oo. Tatlo, pwede.
Isa, dalawa, o sige, tatluhin natin para ano.
Malay mo mamatay yung isa. Tatlo lang.
Pag ano, tanggalin na lang natin yung pag halimbawa ay ano, tanggalin na lang, bawasan na lang natin.
Oo.
Pag,
Parang sigurado lang pag gagalaw.
So, ayan. Ano, tatlong ganito. Abangan nyo to mga ka-viewers ha. Update ko kayo dito kung ano magiging resulta nito. Hanggang sa mamunga, hanggang sa mag-harvest po tayo. Hanggang ilalagay na po natin siya sa nilagang baka.
Ah, hindi. Niluto. <laughs> Sinigang.
<laughs> Ayan. So, ayan guys, tapos na ito. Didiligan natin ng tubig yan mamaya bago lagay natin doon sa maiinitan siya ng konti. Ito din. Okra muna to mga ka-viewers. Ayan. So, madaming buto to, no? Marami palang itatanim yan ito, no?
Mm.
Ayan. Tumubo kayo.
<laughs> Dasalan mo. <laughs>
Ayan. Tapos na yung dalawa.
Ganon. May ganon. Okra.
Pitsay naman tayo mga ka-viewers. Ito yung pitsay natin. No? Ang liliit ng buto ng pitsay, no?
Ganyan naman yung petchay. Hindi yung itlog mo.
Ayan. Dito tayo.
Yung itlog.
Dito mo, ano, lumapit ka para makita nila. Ayan. So, ayan po. Ito ay po, ano, ilalim nito yung mga dinurog-durog din natin ng mga dahon. Tapos, maraming lupa sa ibabaw. Ayan. So, maglalagay na tayo para
Ilan?
ano to?
Oo nga. Ibinabaon pa ba?
Konti lang.
Para pag tumubo.
Para direct na, hindi ko na siya i-ano.
Yung hindi na ililipat.
Kasi maano pa siya eh.
Irerepat. Tugagalawa lang, be. Ang dami naman nun. Pumapayat yan. Pag madami.
Hindi, yun nga lang, bawasan na lang natin pag ano. Kasi pag ano po, pag yung ano siya, ililipat-lipat, nai-stress pa. Maano pa yun.
Nagagalaw yung ugat.
Buti kung pagtiyagaan na natin
Para
diretso ano na yan.
meron tayong aanihin. Yan pang nilagang baka yan. Masarap, no?
Pang ano-ano sa mga ginataang tulingan, tilapia.
Tilapia.
Yan.
Ayan, tapos dito. Para pag tumubo kahit mga 10 puno o ano, di sabay-sabay. O, di ba? Isang harvestan lang. Madami naman itong buto na ito. Pag yung marami siyang masyado, babawasan na lang natin. Pwede natin ilipat sa maliliit na paso. Ayan. So, ayan na. Okay na siya. Dapat lalagyan natin ng screen, B.
O yan yan. Hindi yan. Yan ba yun?
Dapat yung malaki.
Yan o, yung panabon na yun.
Ha?
Ito na lang, pwede na itong be, yung plastic muna, pansamantala.
Kasi kailangan yan.
Diyan sa ilalim ng lamesa natin ilagay.
Hindi, sa pag dapat yung ano siya. Nakikita.
Ito okay lang yan, di yan. Ay, kailan pagbasa, basa-basain.
Saan natin siya ipupwesto?
Basain mo muna yan mamaya.
Mamaya.
Saan?
Huwag doon sa mainitan masyado.
Doon kaya, hindi doon naiinitan.
Ayun, tutok yun sa araw pag ano.
Hindi, may tabing yun.
Sa hapon, mas matindi ang init. Dito na lang sa gilid nito. At least may init sa umaga.
Pwede rin.
Dito natin siya ilagay.
Doon sa kabilang garden.
Sayang yung space dito. Oo. Oh, ayan oh, mainit dito eh.
Sa aming garden.
Ayan oh. Yan. May sikat ng araw sa umaga.
Tapos itong dalawa dito din.
Yan. Oh, nainitan sila dyan.
Hindi siya masyadong ano.
Hindi siya ano ng init pag.
Yung direct na direct.
Oh, yung mga basura mamaya, tapon mo, be.
Kasi ano. Biasin mo na nga yan dyan. Bato na yan eh. Anuhin mo na. Tumigas na. Sayang.
Tapon mo na ang ano.
Yung plastic lang, yung balot.
Ikot-ikot mo muna dyan. Hindi pa, buo pa.
Ano pa rin?
Hindi na, bulbot na.
Huwag mo na muna ano eh.
Ayan. Yung mga basura. Tapon mamaya.
Huwag mo itapon yung ano mo.
Huwag dito yan. Para madali mag...
Dito lang sa bungad.
Ayos na yung kanya.
Yun.
Didiligan na, be. Diligan mo na.
Ito na dilig natin. Ito. Para ano.
Grabe naman, napatid na ako.
Doon ka na. Wag na dyan, doon na.
Ay, bago na kami, ano, bago naman halaman kami.
Oh.
Hanggang sa pagdidilig.
Update namin kayo dito, guys. Pag yun, ano na, lumaki na siya, tumubo.
Di, tama na, lulubog yan.
Yan. Yan, guys. So, ayan na po. So, ayan. Isang araw, dalawang, tatlong araw. Mga tatlong araw, makikita mo na yan dyan. May sisibol na yan dyan. Ayan. So, pag ano, after 3 days, update ko kayo kung ano nang magiging resulta ng ating, anong tawag dito, okra, dalawa, dalawang ganito, at itong isang plangganang ano, pitsay. Ayan.
Di na ka na, pwede na, ubos na?
Hindi, andyan. Nakaibabaw ng kabinet. So, ilang ano na ba? Update ko kayo mga ka-viewers dyan. So, ano na ngayon? June ano? Ay, <laughs> June. November 3, 2024. So, after 3 days, update ko kayo. 4, 5, 6. Yan, mga November 6, update ko kayo kung ano rin magiging resulta dito sa ating gulay. Mayroon pa pala tayo isang planggana doon na empty na hindi ginagamit. Pag naging successful po ito, ayun, pwede natin din lagyan yun ng ano, ng gulay. Ayan, mga ka-viewers, maraming salamat sa panonood sa aming vlog. Si Misis pala. <laughs> Nagtatanim. Ganun talaga mga ano. O, magbababay ka muna. Bye-bye na mga ka-viewers. Salamat sa panonood. Don't forget to subscribe. Bye-bye po.